Kaya purihin natin ang Panginoon, palakpakan natin ang Diyos. Eh, uh, naway patuloy tayong gabayan, ingatan ng ating dakilang Panginoon at sa patuloy nating paglapit sa Kanya, ay maraming mangyayari sa atin. Alam niyo ba kung gust- anong gustong iparating ng Diyos sa Ebanghelyo ngayon? <laughs> Kay merong ubasan. Sino ba yung ubasan? Ang daigdig. At ang nilikha niyang mga magsasaka ay tayong mga tao. Okay? And then, iniwan ng Diyos lahat sa atin. At tayo ang tagapamahala. Ay lang, darating ang panahon na kukunin ng Diyos ang para sa Kanya. Kaya pag-usapan po natin ang talinghagang ito. Now, ang pinakamensahe ng Panginoon, babalik ang hari upang kunin ang kanyang bahagi. Kaya una, nagpadala siya ng mga alipin. Anong ginawa nila sa mga alipin? Pinatay, uh, sinunggaban, nabigo, binugbog pa nila yung isa. Uh, sa kahuli-hulihan ay pinadala niya ang kanyang bugtong na anak. Then sabi niya, baka kilalanin. Okay? Marahil igagaling nila ang aking anak. Ngunit anong ginawa nila? Pinatay nila. And then sa verse thirty-eight, Matthew twenty-one thirty-eight, nag-usap-usap sila, ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin siya upang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Oh, anong ibig sabihin dito? Ano bang pinaka-obserbasyon natin? Uh, mga kapatid, uh, sa katagalan ng panahon, <laughs> ano bang nangyari sa tao? Sa katagalan ng panahon, parang gusto nating angkinin lahat. Atin ba ito ang lupa? Atin ba ito? Ang langit? Atin ba? Ang lahat ng meron sa daigdig, kanino ba yan? Sa Diyos. Huwag nating kalimutan yan. At ang term ng Diyos sa atin ay mga magsasaka, tagapamahala. Tayo lang ay manager. Okay? Kung anong meron sa iyo, yan ay pinapamahala ng Diyos sa iyo. So dapat may kaparte ang Diyos dyan. <laughs> Huwag nating kalimutan yan. May kaparte ang Diyos kung anong merong uh, ay pinagkaloob ng Panginoon sa tao. So maganda po na marunong tayong magbalik uh, kung ano ang nararapat sa Diyos. Ano ba ang nararapat sa Diyos? Uh, sa Old Testament, batas yan. ten percent. Kay Moises yan. Kaya yung mga simbahan na nagta-tithes, sinusunod, sinusunod nila yung batas o kautusan sa Old Testament. At dahil, ano ba ang sabi ni Yahweh dyan? Ang sinong hindi sumusunod, mamamatay. O napakatindi, di ba? Sa mga Hudyo, and then sabi na, eh, Kristiyano naman kami. <laughs> Hindi naman kami Hudyo. So anong ginagawa natin? Ang ginagawa natin ay yung mga love offering.
Diba? Yung pag, uh, pagpunta natin sa church, uh, kung ano na lang ang dala natin, yun lang ang ginagawa. Hindi na ten percent, hindi kagaya sa Old Testament. Pero ang mahalaga ay marunong kang magbalik kung ano ang nararapat sa Diyos. Okay? Yan ang pinaka-term na gustong iparating ni Kristo sa ating Ebanghelyo na sabi niya, huwag nating kalimutan. Ito yung recommendation na ang tao kasi ay masyado ng sakim. Take note. Uh, parang atin na lahat. Huwag nating, huwag nating angkinin lahat dahil tayo ay tagapamahala lamang. So kung ganon ang kaisipan natin, yun nga, anong, anong tanong ni Kristo? Ano kayang gagawin ng hari? Uh, di ba? Dalawa ang recommendation na binigay ng mga Pariseo. Uh, sa verse forty-one, kasi sabi ni Kristo, ano kayang gagawin ng hari kapag uh, siya'y babalik? Uh, papatayin niya uh, sa kakilakilabot na paraan ang masasamang iyon at paupahan ang ubasan sa ibang magsasaka na magbibigay sa kanya ng kanyang bahagi sa panahon ng pamimitas. O gusto niyo bang kunin ang sa inyo at ibigay sa iba? Huwag niyong hayaan ganon. Kaya kung uh, tayo talaga ay uh, totoo na nagbahagi na ito'y para sa Diyos, ito'y para sa pagkain, <laughs> ito'y allowance ko. <laughs> O, di ba? Kung marunong tayong gumawa ng ganon, ay di maganda yung daloy uh, ng pagpapala. Kasi pabubungahin ng Diyos ang mga uh, sakahan. Okay? So, ang pangalawa, ang kaharian ng Diyos ay biyaya ng Diyos para sa tao. Ang ibig sabihin, talagang ibinigay ng Diyos sa tao o i-manage ninyo iyan. Kailang uh, kukunin sa inyo at ibibigay sa iba. Kung hindi nyo kayang i-manage, kunin yan at ibigay sa iba. At ang term dito, ibigay sa mga taong masunurin sa kalooban ng Diyos. Matthew twenty-one forty-three. So, di ba, meron tayong term na honesty is the best policy. Kapag naisabuhay natin yung pagiging totoo. Ah, kaya nga dito, alam nyo, sa church, merong twenty-five percent sa diocese yan at sa national. Kaya ang merong karapatan ang church o parokya na gastusin, seventy-five percent lang. Ang twenty-five percent sa diocese yan at national. Now, kung yun ang isinasabuhay mo, yan, pagpalain ka ng Diyos dahil tapat ka, uh, kung ano lang ang meron sa iyo, ang dapat mong gastusin, ang dapat mong uh, i-manage. Kung nasunod natin ang obligasyon natin sa Diyos, ay walang aalisin sa inyo, uh, walang mawawala sa inyo. Yun din naman ay isang pangako ng Panginoon. Ang umiibig sa Diyos, uh, siyempre, uh, ang daigdig ay pagmamayari ng Panginoon. Ito yung ubasan. And then tayo yung mga manager. And sabi niya, ang umiibig sa akin, ano pa bang kayang ibigay ng Diyos sa tao? Ang nagpapahalaga sa Diyos at tumutupad sa kautusan ng Diyos, utos kasi ito eh. Ah, bakit ba kailangan ninyong maghandog sa church? Ano ba ang, ano ba ang aral dito? Eh, paano yung templo ng Diyos? Kapag walang twenty-five, walang ten percent, di ba? Paano kung hindi kayo naghahandog? Anong mangyari sa mga manggagawa ng Panginoon? Okay, isa yan sa mga uh, mungkahi, uh, pangangaral ni Kristo kung bakit uh, kailangan ninyong ibalik ang para sa Diyos. Okay, pag-usapan natin yung Exodo twenty. Eh, ito ang maganda. Alam niyo ba, sa Ten Commandments ng ating Panginoon, ang ikapitong araw ay para sa Diyos lamang. Ano ba yung pangpitong araw? <laughs> Okay. Ang pangpitong araw ay para sa Diyos, araw ng pamamahinga. Verse nine, anim na araw lang kayong magtatrabaho at tapusin mo ang dapat mong gawin. Okay? At sa pangpitong araw, walang magtrabaho. Exodus twenty ten. Sa araw na ito'y huwag magtrabaho ang sinuman. Nasunod ba ito? Alam niyo ba na kahit hayop ay hindi pwedeng uminom sa araw ng pamamahinga? Kahit yung tao noon ay hindi pwedeng kumain, gumalaw, magpahinga lang talaga. Manalangin sa Diyos, mag-devotion sa Diyos. Ganun katindi yung araw ng pamamahinga. Pero sabi nga, ay Kristiyano naman kami, hindi kami Hudyo. <laughs> Ay, nagbago na naman. At ang ginawa natin, Linggo. Ah, hindi naman pangpitong araw ang Linggo. Dahil Kristiyano tayo, tayo'y nagsamba uh, sa Linggo. Dahil pinagbawalan din sila noon. Ang Kristiyano noon, yung mga followers ni Kristo, uh, tinutugis kasi ng mga Hudyo. Kaya hindi sila pwedeng makiisa sa Sabbath day dahil tinutugis sila. So ang pagtitipon ng mga followers ni Kristo ay Sunday. Kaya ito na yung panahon natin ngayon. Nabuhay muli si Kristo, Sunday. Kaya ito na ang pagsamba natin. Ang pangpito para sa atin ay Linggo. Ngayon, kung sundin natin ang Exodo uh, twenty ten, na sa araw ng pamahim, pamamahinga ay para sa Diyos, ang sabi niya, pagpalain ko kayo.
Kaya siguro hindi tayo pinagpala. <laughs> Kakaunti lang ang nagpapahalaga uh, sa araw ng pamamahinga. Ito ang pahayag ni Propeta Isaiah chapter five eighteen. Hindi kayo makakawala sa inyong uh, kasamaan o pag-disobey. May kabayaran ang lahat. Ito yun ang babala ng Diyos. Uh, para sa atin, okay naman eh. Kasi noon, ang parusa ng Diyos, automatic. Sa Old Testament, maraming namamatay sa batas na ito sa panahon ni Moises. Ang sinumang nagpagala-gala dyan, ha? <laughs> Kasi araw ng pamamahinga eh. Pagala-gala ka dyan, dakapin ka, ikukulong ka. Pwede ka nilang publicly execution. Noon kasi is public execution. Kaya ang tao talagang sumusunod sa batas na ito. Pero tumagal yung panahon, then Kristiyano na ang nangibabaw sa buong mundo. Uh, yun, optional ang pagsamba natin sa Diyos. Pero ito yung babala ni Propeta Isaiah, may kabayaran, mga kapatid, ang lahat ng ating mga pagsuway. Kahit sa simple ha, kahit sa simpleng uh, bagay na hindi natin nasunod, merong consequences. Take note. Present yung consequences. Akala natin, oy, wala namang parusa eh. Pero nangyari sa, sa buhay ng tao. Kapag hindi mo nagawa ito, may hindi magandang mangyayari sa tao. So, ang pagkilala mo sa Diyos ay lalong mahalaga sa lahat. Uh, walang kabuluhan ang lahat kung wala kang Diyos. Totoo ba ito? Ito yung patotoo ni, ano eh, ni San Pablo. Nasabi niya, uh, upang ako'y magpatuloy tungo sa hangganan ng buhay. Parang ang hirap unawain yung hangganan ng buhay. Saan ba ang hangganan ng buhay? Sa buhay na walang hanggan. Paano ba makamit ng tao itong uh, tungo sa hangganan? Siyempre, kailangan natin yung, uh, kung may batas ang daigdig, may batas ang Diyos. Uh, saan ba yung hangganan? Di ba? Maka-Diyos. Kaya ang pagsunod sa tao ay dapat sa Diyos. Okay? Dahil uh, isa ito sa mga, di ba, lagi nating nasasabi, ang lahat ng bagay sa mundo ay mawawala, kumukupas. Pero yung pananampalataya natin, ang Diyos ay magpakailanman. Isa yan sa mga dapat unawain. Na kung nana- nagnanais talaga tayo ng tuloy-tuloy na pagpapala, gusto niyo ba yung tuloy-tuloy na pagpapala? Yung walang mawawala sa inyo. Gusto niyo ba ng ganon? Na consistent yung panahon, yung sigla, di ba? Hindi consistent eh. Masaya tayo ngayon, bukas nakakaranas tayo ng kalungkutan. Now, paano ba makamit natin yung consistency, yung, yung sinasabi ni Pablo na Hang, walang hanggan yung kaligayahan sa daigdig na ito. Uh, alam natin ang daigdig ay temporal. Pag sinasabing temporal, ito yung meron talagang time na maging malungkot ka dahil makadaigdig yung sistema ng ating uh, pananaw. Pero kung isabuhay naman natin itong spiritual, spiritual kasi ang nagbibigay sa atin ng consistency, yung satisfaction. Kahit wala ka, satisfied ka, spiritual po yan, nakaisipan. Kasi kung makadaigdig yung reference natin sa pag-iisip, hindi satisfied ang tao. Kasi iba yung uh, demand ng daigdig. Iba yung pamantayan ng daigdig kaysa pamantayan ng Diyos. Uh, sinabi ko, sinabi nga ni Pablo, hindi porket wala kang pagkain ngayon, nagtitiis ka na. Ganun ba yung pagtitiis? <laughs> Ganun ba yung hindi porket wala kang nakain sa araw na ito, hindi ka pinagpala ng Diyos? Ganun ba ang interpretasyon natin? Kasi ang pagpapala ng Diyos ay andito na eh. Buhay, ang gagawin lang ng tao ay paano niya i-apply ang pamamaraan na iyon. Yun yun ang kulang sa atin. Paano natin mai-apply ang mga bagay na iyon? Yung gusto natin ng consistency. Now, kung gusto mo ng consistency, ito. Ito yung uh, dapat uh, tugunan ng tao. Yung para sa Diyos, para sa Diyos. Yung para sa iyo, yung para lang sa iyo. Huwag ka nang humakbang pa ng iba. <laughs> Kasi may ibinigay ang Diyos kung ano talaga ang para sa iyo. Okay. Kung naintindihan mo yan, doon ka magkaroon ng spiritual uh, satisfaction sa daigdig na ito. At kung anong meron tayo ngayon, uh, yon, di ba sabi ko dati, uh, huwag niyong tingnan yung nagastos ninyo. Ang tingnan ninyo kung anong natira sa inyo, may magagawa pa kayo dyan. So alam natin na ang mundo ay temporal. Uh, merong hangganan, uh, nauubos yung mga bagay-bagay sa mundong ito. Then, ang Diyos naman ay patuloy na nag-provide sa atin paano mapanatili. Yan? Paano ba mapanatili yung one thousand ko, Lord? <laughs> Ano bang gawin natin? Paano mapanatili yung pera? Talagang maubos yan. Bakit? Ang pera, ginagastos talaga yan. O naintindihan niyo ba yon? Hindi naman sinabi ng Diyos, sige, mag-ipon kayo, mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Ginagawa itong pera para magagamit ng tao para gastusin sa pangangailangan. O, naintindihan niyo ba yan? Kasi kung iba ang interpretasyon natin, ah, kailangan ko mag-ipon, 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 mag-ipon.
Nasa yan, pamantayan yan ng daigdig. Kaya minsan nalilito ang tao, sino ba ang susundin natin? Pamantayan ng Diyos, pamantayan ng daigdig. At alam natin magkaiba ang pamantayan ng Panginoon. Upang mapanatili sa inyo ang pagpapala ng Diyos, una na yung sinabi ko kanina, uh, honesty is the best policy kung tayo'y namuhay sa katapatan, uh, kung tayo'y gumagalaw ayon sa uh, yung katwiran baga, yung makatarungan na pamumuhay. Yan. Uh, dyan ka maka, makaka-experience ng peace of mind, yung malaya sa daigdig na ito. So, mapanatili mo lang ang isang bagay kung may basbas yan mula sa Diyos. Yan. Kailangan yung pabasbasan mula sa Diyos. Hindi naman ibig sabihin na tawagin niyo si Father. <laughs> Basbasan lang. Hingiin niyo sa Diyos ang patnubay, ang pagpapala. Lagi ninyong hingiin sa Diyos ang basbas niya upang hindi kayo mabigo. Kung bakit kinakapos tayo dahil ang tao ay nabibigo. Kung bakit kinakapos ang tao dahil kung ano-ano na lang ang priority na ginagawa natin. Minsan bumibili tayo, hindi naman mahalaga. Hindi naman kailangan. Alam niyo ba noon, nung nasa seminaryo pa ko, pa ako, ang mga gamit ko ay mga branded yan. <laughs> Pero ngayon, ukay-ukay na lang. <laughs> Kasi hindi mo na naisip yung brand eh. Ang naisip mo, may damit ka, may pagkain ka. Yun na yung naiisip ng tao ngayon. Lalo na kung pamilyado ka na. <laughs> Yun na talagang maiisip. Pero kung nasa teenager ka pa, yan, ganda na mga gamit, di ba? So, dyan mo mapapanatili ang isang bagay. Una, kung naintindihan mo, at pangalawa, kung may basbas yan sa Diyos. Okay? Kasi ang mga bagay-bagay na meron tayo ngayon, kahit posisyon, nawawala. Pwede kang maalis dyan sa posisyon mo kapag hindi mo yan inayos, di ba? Uh, lalo na pag pera, ang bilis maglaho. <laughs> Di ba? Ang bilis maglaho ng pera. Ang uh, oras, dahil nga walang basbas sa Diyos at hindi natin naisabuhay yung katwiran, yung makatarungan na pamamaraan. Kaya isa sa magandang recommendation, uh, dahil gaya ng ating ebanghelyo ngayon, uh, kapag hindi mo inayos yan, di ba? Aalisin ka dyan, tatanggalan ka dyan. Kaya huwag kalimutan ang para sa Diyos. Kung nasunod nyo yan, congratulations. Ano ba ang para sa Diyos? Araw ng linggo para sa Diyos. Tingnan mo, wala na tayong choir. Kasi may pasok, pati linggo. O sana, i-ano natin sa DepEd. <laughs> Kasi pati linggo, ginamit na eh. Yung iba, vacation, araw ng linggo. Now, kung nasunod natin kung ano ang para sa Diyos, talagang pagpalain ka. Araw ng linggo, ito'y para sa Diyos. Araw ng Sabado, sige, maglaba kayo. Monday to Friday, mag-aral. Okay? Kung ganon ang pamamaraan ng tao, dyan ka pagpalain ng Panginoon. Kasi honest ka eh. Totoo ka sa pamantayan ng Diyos. Kasi batas ito. Sabi nga ni Yahweh, nilikha ko ang daigdig, anim na araw, ako'y namamahinga. Kaya ganon din ang gagawin ninyo. Six days lang kayong magtrabaho. And then, para sa akin naman ang pangpito. Kaya kung nasunod natin yan, pagpalain kayo dyan ng Panginoon. Now, kung gusto nyo pang makamtan ang gantimpala ng Diyos, tagumpay, multiplication of blessing, panghawakan mo ng mabuti ang mga aral ng Diyos, pamamar- mga pamamaraan ng paglago. Paano ba lumago? Yan, alamin mo yan. Ngayon, kung nasustain mo ang pamamaraan na yan, doon ka pagpalain ng Panginoon. Kasi kung noon ay ang Diyos ang mag-provide sa tao para pagpalain. Ngayon, nakadepende na kasi sa tao eh. Nakadepende sa iyo kung gaano kalalim ang uh, pananaw, prinsipyo ng tao, paano pagpalain siya sa daigdig na ito. So, isa sa mga nakita natin sa Ebanghelyo, gusto nilang uh, angkinin yung pagmamay-ari ng tagapagmana. So, huwag niyong angkinin yung iba. Yung sa inyo, yung sa inyo lang. Diyan kayo lalago. Para hindi kayo ibabagsak ng panahon ng tadhana. Di ba? Uh, mamuhay tayo sa katwiran kung gusto ninyong patuloy ang pagpapala. Kasi kung hindi inyo, hindi yan inyo. <laughs> Ano ang tawag kapag hindi inyo? Nakaw yon. <laughs> Kahit, kahit sa paggastos mo ng hindi sa iyo, ang tawag doon nakaw. Kaya may karapatan kayo kung ano lang ang sa inyo. Okay, huwag niyong gastusin. <laughs> Kahit kailangan mo pa, imagine na, eh, Father, kailangan naman eh. Pwede namang, huwag nga, kasi dyan pumapasok yung, alam niyo ba, temptation yan ng diablo. Kahit kailangan mo, kahit nagkasakit ka, kung hindi sa iyo, huwag mong gamitin yan. Kasi once na nakuha mo na yan, meron pang pangalawang temptation. <laughs> May pangalaw, pangatlong temptation. Hanggat naging normal na lang ang lahat na kung hindi sa iyo, ginagamit mo. Okay. Kasi kung ganun ang tao, doon kayo pagpalain ng ating Panginoon at maiwasan ninyo, imagine ha, maiwasan mo ang mga, uh, ang term kasi dito, kapahamakan eh. Uh, kung paano maging matatag ang tao uh, sa pamamagitan ng katapatan sa, uh, sa mundong ito. Ngayon, upang maiwasan mo yan, kailangan mo talaga ang patnubay ng Panginoon. Ang tawag dito, kailangan matatag tayong nakaugnay sa Panginoon.
Yan. Maiwasan mo ang mga hindi maganda kapag ang tao ay patuloy na patuloy matatag na nakaugnay sa Panginoon. Kaya yung honesty, ang honesty dito, ma, ma, masustain ng tao sa panahon na siya'y matatag na nakaugnay sa Diyos. So, dyan, yan, uh, pinakamagandang recommendation ni Pablo. Uh, sabi niya, iniwanan ko na nga lahat eh, para lang makamit ko itong uh, daan tungo sa hangganan ng buhay. Parang ang, ang lalim yung kanyang ninanais, yung daan tungo sa hangganan ng buhay. So pinagpala ng Diyos ang tao uh, sa panahon na siya'y namuhay uh, sa kaayusan, uh, namuhay sa kapamaraanan ng Panginoon, sa batas ng Diyos. Mahalaga yung nakasunod tayo uh, sa batas ng Diyos dahil doon pinagpala ng Panginoon. Nangako naman ang Diyos eh. Uh, minsan kasi yung pagtingin natin sa sitwasyon, mahirap. Pero alam nyo ba, mara, iba na ang panahon kasi natin ngayon. Ang akala natin, uh, sabi nga ng isang professor, minsan kasi gumagamit ang Diyos ng isang tao na, na para baga i-push ka doon. Di ba? Minsan gumagamit ang Diyos ng isang sitwasyon para itulak ka na o umangat ka naman. Di ba? Gumagamit ang Diyos ng pangyayari, sitwasyon para ma-realize ng tao. Andito lang pala ako, yung iba andoon na. <laughs> Di ba? So, huwag kayong masyadong mapangitan sa mga pamamaraan. Kasi minsan ginagamit din niya ng Panginoon para i-push ang tao na lumago na siya. Matagal ka na dyan, lumago ka na. Kaya may mga problemang nangyayari sa buhay. Okay? So maging positive tayo kung gayon, kung nangyayari yan sa tao. So ganun lang, ganun dapat mag-isip tayo para yung mapanatili natin yung ninanais natin, yung mga pagpapala. Kaya ulitin natin, kung hindi sa iyo, huwag mong gamitin. <laughs> Kasi doon ka pagpalain ng Panginoon. Yung pagiging honest mo sa daigdig na ito, kung anong meron na ibinigay ng Diyos sa iyo, kung nasustain mo yan, ang sabi ng Panginoon, magaling, magaling na alipin. Dahil dyan, ibibigay ko pa sa iyo ito. Uh, dahil mapagkatiwalaan ka sa bagay na ito, ibigay ko pa ito sa iyo. Kaya kung gusto mo ng promotion, yan, ipanatili mo yung katapatan mo sa ginagawa mo. Okay? Kung pera-pera lang, ngayon lang yan. <laughs> uh, sa pera na yan, baka ibabagsak ka pa eh. Diba? Sa pera na yan, baka uh, maging hindi pa maging maayos ang pamumuhay natin. So, dapat mag-ingat ang tao dahil yun nga, uh, minsan mahirap i-sustain uh, ang lahat. Pero makakaya yan kung alam natin yung kapamaraanan at alam natin yung mga policy na meron ang Diyos at meron ang daigdig. Okay, amen? Sa ngalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng Banal.